Hi guys! For today's video guys, sasamahan niyo naman ako for today's vlog. So, ayan pala guys, is may isi-share ako sa inyo kung ano yung experience ko doon pagpunta ko ng Baguio. So, last week, almost 2 weeks ago, so, di ba guys, pumunta ako ng Baguio. So, isi-share ko sa inyo kung ano yung na-experience ko doon. Sobrang ganda yung Baguio guys. Sobrang lamig, ganon. Pero hassle talaga guys pag dating sa travel. Kasi more on traffic doon. So, pero it's okay guys kasi maganda naman talaga yung Baguio. And then guys, yung first namin doon is first day namin doon kasi actually 2 nights kami doon sa Baguio. So, yung first namin doon is yung pinuntahan naming house is yung, alam, kilala nyo guys, yung ex nating Pangulo, si Pangulong, I forgot guys. Wait first. So guys, yung first namin na pinuntahan namin doon is yung bahay ni Erap dati. So, lumang-luma na yun guys, yung bahay na yun, lumang-luma na yun guys. So, binili daw yun ng dating artista na sikat, vlogger or artista, I think. And then, bininta ulit. So, yung nakabili is yung Korean. So, ginawa nila doon guys, ginawa nilang apartment. So, pwede ka doon mag-book ng hotel. Parang ginawa nilang hotel. Pero, guys, hindi maganda. And then, expensive pa yung house doon. So, actually guys, hindi ko talaga nagustuhan yung first night ko doon sa Baguio. Kasi nga, ayaw ko talaga sa aking tinulugan. Parang ang daming ipis. So, ayan. But actually guys, is na-enjoy ko talaga guys yung Baguio kasi guys, isa yun sa gusto kong mapuntahan na lugar dito sa Pilipinas, yung Baguio. So, yan nga yung sabi ko guys, no more sana all na guys sa Baguio. So, and the next second day is sobrang ganda talaga guys. And then guys, no more aircon talaga doon sa Baguio. So, okay na. So, next guys, second night is actually is bagong gawa yung napuntahan naming apartment. Sobrang ganda talaga siya guys. So, worth it talaga yung bayad mo doon. And then, Inikot namin, inikot namin. Tapos talaga guys, actually kapag Baguio talaga guys is more traffic kasi, di ba? So, maganda talaga guys, madami talaga akong napuntahan doon. More on doon kasi guys is eat all you can. So, di ba? Kahit yung mga kasama mo hindi mo kahalahi is mafe-feel mo talaga na maganda talaga yung pagkain mo kasi sobrang ganda, sobrang nakaka-amaze talaga, sobrang mababait yung mga tao doon. Tapos, masasabi mo talaga na wow, wow talaga. So, ayun. As maganda talaga sila mag-approach sa inyo. So, <laughs> yun guys. And then, the next is, actually, 2 nights and 3 days kami doon. So, yun guys, yung aking na-experience doon sa Baguio. As in, super duper astig. Astig yung Baguio. And then guys, parang doon, mafe-feel ko lang doon guys, yung lamig kapag gabi. Sobrang lamig talaga guys ng gabi doon. Pero actually guys, kapag ang ganito, yung maaraw, is parang hindi ko talaga na-feel yung lamig. Or siguro, parang nasanay lang ako guys kasi I everyday using aircon. So, siguro nasanay lang ako kaya hindi ko na-feel yung lamig. Pero guys, pagdating ng gabi, oh, manginginig ka talaga guys. So, ayan guys, yung aking isi-share sa inyo, yung pagpunta ko ng Baguio. So guys, late na to para i-share ko sa inyo yung aking experience doon. Pero, okay lang yan guys. You need to support me, di ba? Kasi, mas maganda talaga <laughs> na i-share ko din naman yung experience ko doon. Kasi guys, madaming tao na hindi afford yung pagpunta ng Baguio, gustong pumunta, di ba? So, ayan guys, is, ako guys, kasi gusto ko din yan guys. Isa yan sa aking pangarap, mapuntahan yung Baguio. So ngayon guys is, napuntahan ko na, so wala na. No more sana all na guys. I'm happy to see, I'm happy to na napuntahan ko yung Baguio. So, sana more travels pa. So, di ba? Kasi nga, mas nagugustuhan ko talaga guys yung travel, travel, travel. So, di ba? Ayan. And next, Happy. Kasi mas maganda talaga guys kapag tayo din ay happy, di ba? Everyday happy habang tayo'y bata pa or kaya pa nating magpuntahan yung mga lugar na gusto natin. And then, kasi yun lang guys, kailangan natin kumayod ng kumayod para meron tayong pangpasyal. So, ayan guys, sa mga tamad dyan, so wag nyo nang ipairal yung pagkatamad nyo kasi meron din kayong gustong mapuntahan. So, kailangan natin na kumayod para mapuntahan natin yung ating gustong lugar. So guys, hanggang dito na lang muna guys yung aking video na isi-share sa inyo yung pagpunta ko ng Baguio. So, thank you so much. Bye!